Parang narinig ko ng pangalang yan ah. Tama, hindi ba kolumnista yan sa dyaryo? Pagkakaila ng inaisip niyang mas magandang gawin. Tila nakalimutan niyang mag-isip ng tama sa pagkakataong iyon, kahit hindi pa niya alam ang tunay na nangyari rito. Tama ka, Mr. Gonzaga, siya nga ang tinutukoy namin, wika ni Torre. At anong tungkol doon, hindi ko kilala ang taong yan. Mariin niyang sambit rito. Alam niyang hindi kumbinsido ang dalawa. Kitang-kita yon sa pagsasalubong ng tingin nito. Talaga bang hindi kayo magkakilala? Maya-may sabat na tanong ng babae sa kanya. Oo, hindi. Mabilis na tugon niya rito. Binalingan niya ang lalaki. Ano ba talaga to? Anong gusto niyong malaman? Pwede bang diretsahin niyo na ako? Nagkatitigan ang dalawang ahente. Si Red Torre ang nagsalita. Patay na siya, sabi nito. What? Anong? Paanong? Patay? Ulit niya rito. Natagpuan ang bangkay niya kamakalawa sa labas ng isang abandonadong pabrika. Nakalugmok sa pusali at may tama ng 3 bala. Tila huminto ang mundo ni Robbie at nabingi siya sa narinig. Iyon ang araw na ibinigay ko sa kanya ang pera. Sa loob-loob niya. Pilit niyang pinigil ang kaba. Nagtanong pa rin siya. Hindi ko maintindihan anong koneksyon nito sa akin. Bakit ako ang kinakausap ninyo? Suspect ba ako? Mga tanong na ayaw sana niyang malaman ang sagot pero kailangan. Hindi direktang tugon ang winika ni Amor sa kanya. Chinek namin lahat ang huling mga tawag na ginawa ni Lino sa kanyang cellphone at nakita namin sa iyo ang apat dito. Ang pinakahuli ay sa iyo rin isang oras bago siya napatay. Shit, sinasabi ko na nga ba. Naghihintay lang ang relasyon niya ang dalawang ahente. Maya-maya ay nagdesisyon siya. So tumawag nga siya sa akin. Sorry, nagkaila ako sa inyo. Kalmadong pag-amin niya. Pero hindi ibig sabihin na ako ang pumatay sa kanya kung yan ang gusto niyong palabasin. Oh, teka lang, Mr. Gonzaga. Hindi naman namin sinasabi na ikaw ang pumatay sa kanya eh. Putol ni Red sa kanya. Kung ganun ano, si Amor ang sumagot niyon. Gusto lang naming malaman kung anong napag-usapan niyo. Napag-usapan namin, mayroon ba siyang sinabi, bilin, tanong o kahit na anong gusto naming malaman. Hindi mo kailangang sumagot sa kanila, Robbie. Wika ng baritonong tinig buhat sa pinto. Sa mabuti't dumating ka. Wari nakakita siya rito ng kakampi. Pumasok ito at lumapit ito sa kanya. May ibinulong. Huwag ka munang magsalita. Ako na muna. Mahinang sabi nito. Bago umaling sa dalawa, nagpakilala ito. I'm Attorney Sam Rubio, ang abogado ng pamilya. Kung gusto kayong sabihin o itanong sa kliyente ko, sa tingin ko wala tayo sa tamang lugar. Bakit hindi niyo na lang kami papuntahin sa opisina niyo bukas o kahit kailan niyo gusto para lang mailagay natin sa tama ang proseso ng investigasyong ginagawa ninyo. Direkta, kaswal at professional itong alok sa dalawa kasi abala siya ngayon at isa pa maraming bisita ang naghahanap na sa kanya sa labas. Let's just set this time. Other time, okay. Huwag kayong mag-alala. Sasagutin namin lahat ang tanong ninyo. Tatahimik na napaisip ang dalawa. Maya-maya isa rito ang nagsalita. Kung ganun, sige, sabi ni Sula. Bukas ang opisina namin para sa inyo. Maghihintay kami roon, Mr. Gonzaga. Wika nito. Paglabas ng dalawang NBI agent, saka lang nagpapakakaswal si Robbie at Sam.
Salamat, sabi niya sa kaibigan. Don't thank me, thank your father, wika nito. Nakita niyang sumilay ang tamlay sa mukha ng mga mata ni Sam, kung bunga ng lungkot dahil alam niyang napalapit rin ito sa kanyang ama, hindi alam ni Robi. Siya ang nagpaaral sa akin kaya ako naman ang tutulong sa iyo kung kailangan nating pag-usapan iyan at ngayon na. Malapusa lang siyang humakbang papasok sa maliit nilang barong-barong upang hindi maabala ang natutulog na niyang kapatid at ina. Nang biglang nagsalita si Aling Delia. Gising pa pala ito at talagang inaabangan si Issa. Gabi na, saan ka na naman ba nanggaling? Inay, bakit gising pa kayo? Balik tanaw niya rito. Mangyari kasi talagang hinihintay kita dahil naputol ng ubo ang sinasabi nito. Tingnan niyo, sabi na kasing huwag na kayong magpuyat, makakasama sa inyo eh. Lumapit siya rito at hinagod-hagod ang likod ng ina. Ang gamot ninyo, nainom niyo na ba? Yan nga ang sasabihin ko sana. Ubos na kasi, kanina pang tanghali kaya nga siguro hindi rin ako makatulog dahil sa ubo ko. Paliwanag nito sinundang muli ng ilang serye ng ubo. O sige po, aalis na muna ako at susubukan kung bukas pa sa botika. Pero gabi na, wala tayong magagawa. Kaysa naman magkayong hindi patulugin ang ubo ninyo. Binalikan niya ang bag at nailapag sa kanina sa silya at kumuha si Ron ng pera. Biglang natigilan si Issa. Nasilayan naman niya ang bungkos ng perang paunang bayad sa kanya ng lalaking nagpakilala lang sa kanyang Jerry. Nagamit ko na ang iba nito kanina nang bumili ako ng damit para sa party na yun. Ngayon gagamitin ko naman ang iba upang ipambili ng gamot ni inay. Kapag nagawa ko na ang pinagagawa niya sa akin, makukuha ko na ang kabuuan at mapagamot ko na si inay sa loob-loob niya. Anak, ayos ka lang ba? Untag ng ina. Ah, oho, ayos lang ako. Babalik ako agad. Muli niyang sinuong ang dilim ng gabi at ang makipot na eskinita upang magtungo sa botika. Hawak ang gamot at resibo. Papara sana ng taxi si Issa nang biglang huminto sa kanyang harapan ang isang kulay pulang two-door Jaguar sports car. Ibinaba nito ang bintana at agad niyang nakilala kung sino ang sakay niyon. Robi Gonzaga, halos pabulong lang niyang sambit dito. Ikaw yung babae kanina sa restaurant, tama ba? Magiliw nitong tanong sa kanya. Oo, sabi niya. At ikaw naman ang may-ari ng restaurant na yun. May ngiting automatiko na gumuhit sa kanyang mukha. Ngumiti rin ito sa kanya, isang matamis na totoong ngiti. Nag-aabang ka ba ng taxi? Mukhang mahirap nang makasakay dito sa ganitong oras. Sa tingin ko nga, pero siguro baka mag-jeep na lang ako. Bahagya itong umusod ng upo upang lalo pa siyang matanaw. I'm Robi, by the way. Pagpapakilala nito sa sarili. Ngumiti siyang muli. Yeah, I know. Nagkakilala na tayo kanina, di ba? Sa party, sabi niya. Oo nga pala. Anyway, kung gusto mo sumabay ka na lang kaya sa akin, magalang na paanyaya ito na kailangan niyang tanggihan. Naku, wag na. Nakakahiya naman sa'yo.
Hindi, okay lang. Ano? Come on, ride with me. Pagkasabi ay tinulak lang nito ang pinto ng sasakyan. Hindi alam ni Issa kung ano ang nagtulak sa kanya upang sumakay. Pero nang nasa loob na siya, saka lang niya napagtanto yun. Saan ka ba nakatira? Ihahatid na kita. Malapit ka lang ba? Muli pa nitong tanong. Ah, oo. Malapit lang. Sa Ynares Avenue, sa Catalinasville. Totoo, sa kantong iyon siya bumababa minsan kapag umuuwi galing sa fast food na pinagtatrabahuhan niya. At sa subdivision na siya tumatawid kapag baha sa kabilang panig nito. Sa kanto ng squatters area kung saan nakatirik ang kanilang bahay. Naisip niyang doon magpababa upang hindi malaman ni Robi ang tunay niyang kalagayan sa buhay. Catalinasville, I know that place, sabi nito. Kibit balikat lang siya. Maya-maya umusad na ang kotse. Tahimik silang pareho sa loob nito. Nakaramdam siya ng tuwa at kaba. Sa pagkakataon nga naman siya pa ang lumapit sa akin, naisip niya. So matagal na ba kayo doon? Maya-maya tanong niya. Saan? Sa tinitirhan niyo sa Catalinas. Naisip ni Issa na kailangan niyang bumuo ng isang kasinungalingang paniniwalaan nito. Kasinungalingan tungkol sa totoong buhay na mayroon siya. Hindi, bago pa lang kami doon, kalilipat lang namin, sabi niya. At talaga, tumahimik ito sandali upang tumutok sa daan. So ano naman ang trabaho ng mga magulang mo? Maya-maya ay tanong nitong muli. Trabaho? Biglang naalala ni Issa ang eksena sa fast food ng araw na makilala niya si Jerry. Halos magmakaawa si Issa sa manager niya makautang lang pero hindi ito pumayag. Pagdating ng uwian, nakita niya ang isang lalaki na nakaabang sa labas. Noong una hindi niya inakala na siyang pakay nito. Issa, tama? Tanong nito pagdaan niya sa tapat. Kilala ba kita? Balik tanong naman niya rito. Narinig kong problema mo ang pera pambili ng gamot ng nanay mo. Baka matulungan kita. Hindi pakikipagkaibigan ang pakay nito sa kanya at nahulaan niya iyon. Pinili niyang hindi ito pansinin at lagpasan na lang, subalit mapilit ito. Teka, magkano bang kailangan mo? Pwede na ba ang 50,000 pesos? Umikot ang ulo ni Issa sa halagang narinig. Kaya kitang bigyan ng ganoong halaga. Kung kakapit siya sa patalim, pag-iisipan pa niya. At anong kapalit? Mabigat niyang sambit. Kinakabahan na siya. Gusto niyang tumakbo pero hindi niya magawa. Ang halaga ng pera ang wari pumipigil sa kanya roon. Baka hiling niyang kapalit ang katawan ko. Pag nagkataon, magagawa ko ba yun alang-alang kay inay? Tanong niya sa sarili. Kung papayag ka sa sasabihin ko sa iyo ang kapalit, sabihin mo muna bago ako pumayag. Lakas loob niyang sabi sabay paglagok ng laway sa kanyang lalamunan. Pero huwag tayo rito mag-usap. Nagpatiuna ang lalaki at sinundan niya ito hanggang sa makapasok sa isang coffee shop. Simple lang, inilahad nito ang isang puting sobre sa kanya. Tiningnan ni Issa ang laman niyon. Bumungad sa kanya ang isang wallet size na larawan ng isang lalaki. Yun ang unang beses na nag-iba ang tibok ng puso niya. Mas bumilis ito kaysa dati. Ang pangalan niya ay Robi Gonzaga. Wala kang ibang gagawin kundi ang paibigin siya. At kapag hulog na siya sa iyo, dudurugin mo ang puso niya sa pamamagitan ng pag-iwan sa kanya. Heto ang kalahati ng sinabi kong halaga. Ang kalahati ay makukuha mo kapag nagawa mo na ang sinabi ko.
At sa tingin ba niya ay simple lang iyon? Napahugot siya sa hangin ng kaba. Paano ko gagawin yun? Tanong niya rito. Ikaw na ang bahala. Siguro naman sa talagang 50 mil, marami ka nang maiisip na paraan. Paano kung hindi ako pumayag? Wala akong tiwala sa'yo. Prangkahan niyang sabi rito. Kanina tinanong kita kung papayag ka. Ang sabi mo sabihin ko muna. Ngayon kung hindi ka papayag sa kabila ng nalaman mo. Mapipilitan akong nagpakita ito ng baril na nakasukbit sa bewang nito. Guluhin ang mundo mo. Ganun lang kasimple yun. Tinangka niyang tumayo at lisanin ang lugar subalit hinuli nito ang braso niya. Bitawan mo ako, sabi niya. Umupo ka. Hinila niya ito pabalik sa upuan. Akala mo ba nagbibiro ako? Patuloy nito at walang man pakialam kung may nakakita man sa aktong ginagawa. Pabulong itong nagsalita. Kung tutupad ka sa napag-usapan, magiging magkaibigan tayo. Ngayon kung hindi naman, sinasabi ko na sa'yo, masama akong kaaway. Naningkit ang kanyang mga mata sa bawat kataga nito. Huwag mo akong pagbantaan. Matapang ka, yan ang kailangan ko. Natutuwang sabi nito. Hindi lang yun basta banta. Ipinapaalala ko rin sa'yo na malaki ang magagawa ng perang ibibigay ko. Kaya huwag kang magpakipot pa. Okay? Kung alam ko lang na masama ka, hindi na sana ako sumama dito. Ginawa mo ka. Kaya huli na para magsisi. Hindi na pumalag si Issa at nakinig na lang siya sa sinasabi nito. Matapos niyang makuha ang ilang impormasyon, pati ang imbitasyon para sa grand opening ng restaurant, nilisan niya ang lugar bitbit ang perang bahagi ng napagkasunduan. At ngayon heto na siya, kasama si Rowie Gonzaga. Matagal nang patay ang daddy, sundalo siya dati. Hindi nagsinungaling si Issa sa tunay na trabaho nito na isang tenyente noon sa Marines. Sinasadya niyang hindi na lang ito titigan upang hindi makita ang kanyang mga mata ang pagsisinungaling tungkol sa kanyang ina. Ang mami ko, retired na siya sa pagiging teacher, sabi niya rito, dahil ang totoo, isa lang itong tindera ng isda noon sa palengke. Talaga, so ano naman ang pinagkakaabalahan niya? Bahagya itong sumulyap kay Issa, pero bumaling din agad sa kalsada bago pa siya makatugon. Sa ngayon abala siya sa Tiangge. Maganda yan, malakas bang kita doon? Natutuwang tanong nito. Hindi nga eh, kaya kailangan kong magtrabaho rin para makatulong. At seryoso siya sa bagay niyon. Nagtatrabaho ka saan? Fast food. Fast food? Ulit nito, muli itong sumulyap sa kanya. Bakit hindi ka ba tapos ng college? Second year lang, tapos huminto na ako. Namatay na kasi ang daddy eh. Sa ngayon nag-aaral na lang ay ang kapatid ko. Nasa high school na siya, paliwanag niya. May kapatid ka? Oo, lalaki. Muli itong lumingon sa kanya bago lumiko. I see, so breadwinner ka rin pala. Parang ganun. Ngumiti ito sa kanya. Huminto ito sa red sign signal saka muling nagtanong, saan ka naman pumapasok? Saang branch? Huh? Siya naman ang nagbaling dito. Bakit mo naitanong? Wala naman, baka kasi madaan ako minsan, diba? Para makita naman kita.
Sigurado ka? Sigurado saan? Nadadaanan mo ako. Bakit ayaw mo? Hindi naman. Umiling siya. Sige, ikaw ang bahala. Sinabi niya ang pangalan ng fast food pati ang branch nito. Naging tapat siya sa bagay na yun. Mahirap kung maraming pagpapanggap. Sa loob-loob niya. Sa Green Hills lang pala eh. Sa Virra Mall. Nadadaanan ako doon madalas. Sige, dadaan ako minsan ha. Ikaw ang bahala. Ilang sandali pa ay narating na nila ang bukana ng subdivision. Huwag mo nang ipasok sa gate. Bababa na ako dito. Awat agad niya kay Robi. Huminto naman ito. Ihahatid na kita hanggang sa tapat ng bahay. Huwag na. Malaking abala na eh. Salamat na lang. Huwag kang mag-alala. Mag-iiwan ako ng isang bagay na siguradong magiging dahilan para magkita tayo ulit. Sigurado ka? Oo, sige, bye. Ginawa niya ang iniisip. Saka agad na bumaba ng sasakyan nito. Bago marating ang bukana ng gate, kumamay siya kay Robi. Kumaway din ito at ngumiti. Sinadya niyang makita nito na binati niya ang gwardiya sa gate. Ang totoo, matagal na niya itong kakilala.